Kumusta, mga kaibigan? Salamat sa inyong pagbisita sa aking channel. Ngayon, ating pag-uusapan ang tungkol sa tunay na diwa ng demokrasya sa Pilipinas ayon mismo sa ating saligang batas. Ano nga ba ang mga prinsipyo at haligi na bumubuo sa ating demokrasya? Tara't alamin natin, ang demokrasya sa ating bansa ay nakaugat sa soberanya ng mamamayan. Ayon sa Artikulo 2, Seksyon 1 ng 1987 Philippine Constitution, tayo ay isang demokratiko at republikanong estado kung saan ang lahat ng kapangyarihan ay nagmumula sa tao. Kasama dito ang karapatan nating makilahok sa pamamahala sa pamamagitan ng halalan, kung saan tayo ay malayang pumipili ng ating mga pinuno. Hindi rin mawawala ang mahalagang papel ng Bill of Rights o Artikulo 3 na naggagarantiya ng mga pangunahing karapatan tulad ng kalayaan sa pagpapahayag, pantay na proteksyon sa batas, at marami pang iba. Ang mga karapatang ito ay nagpapakita ng halaga ng bawat isa sa atin sa isang makatao at makatarungang lipunan. Ang sistema ng checks and balances sa mga sangay ng pamahalaan, ehekutibo, lehislatibo at hudikatura ay nagpapatibay rin sa demokrasya sa pamamagitan ng pag-iwas sa konsentrasyon ng kapangyarihan. Ang pananagutan ng mga opisyal ng gobyerno na nakapaloob sa Artikulo 11 ng Saligang Batas ay nagbibigay ng katiyakan na ang pamahalaan ay tumutugon sa kapakanan ng mamamayan. At ito ang tunay na diwa ng demokrasya sa Pilipinas ayon sa ating saligang batas. Sana'y may natutunan kayo na mas pahalagahan at gamitin ang ating karapatang demokratiko. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang talakayan. Maraming salamat at hanggang sa muli.